Good day, Pinoy Mommies. Ito ay reminder sa ating mga magulang, lalo na yung mga may anak na pa-teenager na. Dahil hindi biro ang dami ng teenage pregnancy po ngayon. Kaya ako po ay magbibigay paalala po sa mga magulang na pwede silang turuan direct to the point about sex education. Yes. Kasi uh, lately, ang dami ko talagang nare-receive ng mga patients na ang mommy nila ay teenager. Ito yung mga sick baby ha, yung mga na-admit sa hospital na ang mga magulang ay teenager. So, syempre, hindi naman natin sila masisi dahil kung anong meron ang, syempre yung kaalaman ng teenager sa pag-iingat sa kanilang mga babies kahit meron silang mga katuwang sa buhay, yung mga mommies nila, yung mga mother-in-law, tsaka yung naging live-in partner nila, may katuwang naman pero iba pa din talaga kapag ready na yung katawan ng isang magiging magulang sa pag-aalaga kay baby. So ako kapag uh, may mga patient po akong ganon, uh, nag-e-educate din po ako. Siyempre dahil nandyan na yan, hindi na natin mababawi yan, of course. Ang isa sa mga ini-educate ko sa kanila yung family planning. Kaya ko to video para sa mga mommies na may mga babies nga na pa-teenage, pa-teenager na. Ako mga ano pa lang, mga ano pa lang yung sa akin, uh, toddler pa lang. Magandang i-educate to mga ano na, mga twelve to thirteen years old na. So, ang lagi kong sinasabi, kailangan alam nila na yung pagtatalik ay nakakabuntis. So, paano nyo sasabihin yon? Direct to the point, nasasabihin nyo talaga na okay lang ang puppy love, okay lang mag-boyfriend, mag-boyfriend, mag-girlfriend, kasi nga naman kapag pinigilan yung, pag, kapag pinigilan yung mga yan, lalo silang magtatago, di ba? Okay lang. Pero wag na wag nyong gagawin ang nakakabuntis. Yun yung sex. Direct to the point talaga, di ba? One time, no, meron akong patient din, sixteen-year-old, tinanong ko talaga siya na, actually, hindi lang one time, lagi kong tinatanong na, uh, nung bang ginagawa niyo yun, eh, alam niyo ba na nakakabuntis ang sex? And surprisingly, halos sila ang sagot ay hindi. Hindi ko lang alam kung dinideny lang nila, pero yun yung usually tanong nila, yun usually yung sagot nila. May mga iba naman na alam at uh, kahit hindi planado, pero alam nilang nakakabuntis nga yun. Ako, nung teenager ko noon, first boyfriend ko, seventeen-year-old ako, sinabihan ako agad ng nanay ko na pwedeng mag-boyfriend, huwag lang kayong pupunta ng hotel. Yes, naalala ko yon. At uh, syempre, kaya takot na takot talaga akong gawin ang mga bagay na alam kong ikakasira ng aking uh, future. So sana, tayo mga mommies ngayon, tayong, yan, yung generation natin ngayon, sana ma- mapabawas natin, magawa natin ang paraan para mabawasan Maganda ma-eradicate ang teenage pregnancy dahil hindi lang naman future ang nagkakaroon ng epekto para sa iyong mga anak, kundi yung buhay din talaga niya dahil madami pong negative effect or madaming uh, disadvantage, medically speaking, kapag maagang nabubuntis. Sinabi ko na ito dati at isa sa mga yon ay yung mga chance na pagkakaroon ng preeclampsia or eclampsia, yung mga tumataas ang blood pressure. Pangalawa, yung pwede sila mag- mag-develop agad ng mga cancer, mga ovarian new growth, yung mga, uh, mga bukol na ayaw natin. Pangatlo is talagang uh, malapit sila sa mental health issue, postpartum depression, hindi nakaka-breastfeed, mahirap silang magpadede ha. Hindi lahat, hindi lahat ng teenage mom may ganito. Ang sinasabi ko po, risk at risk po sila, mataas po ang tsansa, okay? So, hindi lahat. Kung kayo po ay naging teenage mom at naging okay naman ang inyong pagbuntis at yung pagiging uh, as mommy sa iyong anak, well, good for you. Pero ang sinasabi ko, yung mga uh, pa-teenage pa lang. So, kung kayo po ay isang magulang na merong teenager ngayon at merong uh, boyfriend or girlfriend ngayon, paalalahanin po natin sila na yes, nakakabuntis po ang pagtatalik, okay? Kung talagang sa culture nila, mga hindi Pinoy, kasi sa atin talaga, nasa culture pa din natin yung pagiging conservative. Sa mga sa mga nasa sa mga nasa ibang bansa na hindi conservative, ang tinuturo is gumamit ng contraceptive. Syempre dahil tayo ay mga Pinoy, syempre abstinence pa rin is the key, okay? Pero syempre, kung ano talaga, mga nasa nineteen-year-old na yan, kailangan nilang matutong gumamit ng contraceptive. At isa pa, yung S T I, yung sexual transmitted infection, uh, iniiwasan din natin yan. Pero uh, ako, yung concern ko is yung maagang pagbubuntis ng mga teenager. So, yun lang. Yun lang po ang concern ko. Paalam!